Hello guys, magandang araw po sa ating lahat at uh, shoutout nga pala kay uh, Kevin at kay Kerwin Samson, isang bagong subscriber po natin. Yan, shoutout sa mga boss at kay uh, Mambubukid Vlog uh, din. Yan, shoutout din po sa iyo boss at sa nagtatanong din po sa atin guys, no, kung ilan daw po yung Uh, bunga dito sa isang puno itong atsal simula pagka uh, first harvest hanggang uh, bubunutin na po natin yung ating tanim. Kaya na, nandito po tayo ngayon guys para susubukan po natin na bilangin yung kanya pong lahat na bunga. Ayan. So ito ah uh, two weeks na po ito guys na hindi po namin ito inaalagaan. Ayan, kaya kung makikita nyo po yung kanyang dahon ay nagsimula na po na nalaglag. Ayan. Dahil dito po sa amin guys ay hanggang ngayon po ay wala pa ring ulan. At yung presyo po ay hindi po uh, sumasabay dun sa ating panahon. Uh, sa ngayon po ay Uh, mura pa din po yung atsal dito sa amin. Kaya ang ginagawa na lang po namin ay hinintuan na lang po namin to sa pag-alaga. Dahil ayan, uh, meron po itong kailangan po natin na gamutin itong atsal na ito. At yung gamot po nito ay may kamahalan. Kaya uh, hindi na lang po namin ito inaalagaan guys. Uh, baka mahirapan na po tayo sa pagbawi ng ating gastos kapag ginagamot pa natin to. At ito po ay may katandaan na rin po itong uh, aming tanim. Medyo matanda na rin po siya. Siguro pag naabutan po ito ng ulan, uh, maaari po siya na magbubunga siya ulit. Kaya lang po ay uh, maliit na po. At ito po, halos naubos na po namin yung kanyang bunga sa kanya pong second fruiting. Kaya ito na lang po yung uh, hintayin po namin guys na maubos, tapos uh, bubunutin na po namin ito. Ayan. Kaya ito po yung gawin nating sample guys dun sa nagtatanong sa atin kung ilan na po yung uh, bunga sa isang puno.
Ayan. Tingnan nyo po yung kanyang bunga guys, paliit ng paliit na po. Ayan. So ito po, ito po yung ating uh, gawing sample. So kung makikita nyo po guys ay medyo uh, malaki na po yung kanyang puno. Ayan. Dahil dito po ay nasa twelve harvest, twelve harvest na po kami dito. Uh, yung gastos po namin dito ay nababawi naman po namin. Kaya hintuan na po natin to sa pag-aalaga. Yan, dahil sa hanggang ngayon din po ay mainit na mainit pa rin. Yan. Ito guys, uh, tanggalin po natin to ng kanyang mga dahon para hindi po tayo mahirapan sa pag uh, bilang. Ayan. Kung kayo po ay hindi nagpo-pruning ng inyong atsal guys, uh, yan, ganyan din po yung mangyayari. Mer meron din po siyang mga side shoots dito sa baba. Ayan. Yung kanyang first na side shoots guys ay may kalakihan. At uh, dito rin po. Tapos ito, itong maliit dito, ah, hindi po siya nakabuo ng bunga. Ayan, sa lagi pong nagtatanong sa akin dyan kung nagpo-pruning ko po ba kami dito sa aming atsal. So ayan, ah, hinintuan na po namin ito sa pag-alaga guys. Pero ah, wala po kayong pruning dito na makikita. Ayan, yung wala pong dahon dyan sa baba guys ay nalaglag na po yan dahil ah, hindi na po ito ah, dinidiligan namin. Tapos hindi na rin po kami dito nag-spray ng pagkontrol po natin ng insekto, kaya yung mga fungicide. Ayan, hindi na po kami dito nag-spray, kaya nag-laglagan na po yung kanyang dahon. Ito guys, ah, at sa nagbabalak pa lang po dyan guys na mag-pruning, especially sa aking mga subscriber, yan, lagi ko pong uh, pinapaalala sa inyo guys na kapag kayo po ay magpo-pruning, uh, you have to be careful. Kailangan po ay nakasanitize po yung inyong kamay dahil uh, mahirap po yung uh, kinakapitan po ng uh, sakit itong ating atsal, yung mga bakterya po. Mahirap na po yun kapag nandito na po yun sa ating tanim at uh, magastos. Kaya ingatan nyo po.
Mas mainam po na nakasanitize yung inyong kamay. Ayan. At ingatan nyo din po guys na hindi po gaano masaktan yung puno sa iyong pag-pruning ng iyong atsal. Dahil pag uh, natamaan po masyado o nasaktan po masyado yung puno, maaari po na mag uh, stop muna siya sa pamulaklak. Dahil uh, yun, madadaan po siya sa pagka uh, stress. Yan po yung uh, lagi po natin natatandaan guys kapag ang atsal po ay uh, nadadaan po yan sa stress. Uh, humihinto po yan sa pamulaklak. Yan guys, napakarami po yung kanyang dahon. Ito na lang po siguro. Pasensya na po kayo guys kung uh, medyo magalaw po yung ating uh, kamera. Dahil isang kamay lang po yung uh, ginagamit ko po dahil nakahawak po sa kamera yung uh, isang kamay ko. Yan. So ito na lang po yung uh, una po natin na bibilangin guys. Ayan. So one, uh, two, three, uh, four, five, uh, six, seven, uh, eight. Dito sa isang puno guys, eight po yung uh, kanyang nabuo na bunga. Tapos dito nine, ten, eleven. Tapos ito yung kanyang side, side shoots, uh, twelve. So, simula tayo dito guys, uh, twelve, thirteen, fourteen. Yan, wala na po dito. Uh, fifteen, six dito, sixteen, seventeen, tapos sa taas eighteen. Ayan. Tapos nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, uh, twenty-six. Yan, tapos ito six, uh, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, Yan, thirty dito. Tapos dito sa kabila, uh, thirty-one, uh, thirty-two, thirty-three, uh, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, uh, thirty-eight. Yan, sa kanya pong lahat na side shoots guys ay uh, thirty-eight. Tapos ito, uh, thirty-nine, uh, forty, forty-one, forty, uh, wala po ito guys, uh, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five. Ayan, nasa forty-five na po. Tapos dito po sa kabila, forty-five, uh, forty-six. Ayan. Tapos dito tayo, forty-seven, forty-eight, forty-nine, uh, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight. Ayan, fifty-eight. Tapos uh, itong isa, fifty-nine, uh, sixty, sixty-one. Dito, sixty-two, sixty-three, sixty-four, uh, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, uh, sixty-eight, sixty-nine. Ayan. Nasa sixty-nine po yung bunga guys dito. Uh, siguro po yung iba po nito ay uh, tataas pa yung kanyang bunga, at yung ibang puno din po ay uh, siguro po ay bumababa po ng uh, kanyang bunga na mabubuo. Hindi po kasama dyan yung uh, bulaklak guys. Yung bunga lang po yung binibilang natin. Ayan, yan lang po yung lahat na bunga dito sa isang puno guys.
Yan lang po muna sa ngayon guys. Yan, dahil meron pa po kami ditong uh, gagawin. So sa nagtatanong po sa atin dyan kung ilang uh, bunga po ba yung mabubuo sa isang puno, ayan. Uh, tapos kapag first harvest pa lang guys, kung medyo malaki po yung bunga na harvest natin, nasa nineteen pieces po yung uh, isang kilo. Ayan. At kung hindi pa po kayo naka-subscribe dito po sa ating channel guys, uh, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa atin po mga susunod na video. Ayan, at uh, so sa inaalagaan po namin sa ngayon guys ay uh, meron po kaming uh, pagdidilig na binabawal po ito sa atsal. So kung gusto nyo pong makita guys, comment na lang po kayo sa baba para gawin po natin ang video, para malalaman nyo rin po kung bakit uh, binabawal po ito sa atsal at kung ano po yung magandang uh, epekto nito sa ating atsal. Yan na muna sa ngayon guys. Maraming salamat po sa panonood nyo at happy farming po sa